Makakapanayam po natin sa linya ng telepono si Ginoong Rex Estoperez ng National Food Authority. Magandang tanghali po, Ginoong Estoperez, si Kirby Cristobal po ito.
Magandang tanghali, Sir Kirby, at sa ating mga nanonood at sa ating mga tagapakinig sa radyo. Magandang tanghali po sa ating lahat.
Alright. Sir Rex, magandang balita yung bagong inilabas po ng National Food Authority. Ano po yung antas ng ating rice supply nationwide sa mga sandaling ito?
Napakataas po ng ating inventaryo sa ngayon. Eh, alam mo naman, yung National Food Authority, tayo po ang may hawak ng buffer stock or inventaryo para sa ating bansa. No? Aside from NFA, meron ding hawak yung monitor na yung ating household at saka yung commercial. So sila po may hawak ng stocks, ano? Yung tatlo ito, NFA, household at saka commercial. Yan po ang minomonitor natin.
Alright.
Sa ngayon po ay meron tayong mga 59 days, almost 60 days yung ating buffer stock sa ngayon, no? Sa tatlong mga may hawak na ating inventaryo. Yan po ay napakalaking inventaryo po para pagdating naman itong last quarter, lalong-lalo na yung December natin, ng New Year, ay meron tayong sagana at sapat po na bigas.
Alright. Sir Rex, hanggang kailan po ba tatagal ang mga supply na ito? Meron po bang span o lifespan yung mga bigas na ito?
Yung National Food Authority, may standards tayo na dapat 6 months yung ating mga bigas ay dapat naibenta po natin. Tinitingnan po rin natin na hindi lang naman yan sa aging, na tinitingnan din natin yung quality. Kahit sabihin mo mga 6 months yan at maganda pa rin yung quality, ayan po naman ay sa inventaryo na store pa rin natin. Pero yun po ay continuous yung ating monitoring, lalong-lalo na ang pagdating ng bagyo, no, yung tagulan. Itong last quarter natin, medyo may mga in-expect pa tayong kalamidad. Pero sana po naman hindi sa atin tatama o hindi sa atin bibisita ng malakas na kalamidad po.
Ay, Sir Rex, pwede bang pakilinaw niyo lang sa ating mga tagapakinig at tagapanood, ano po ba ang procurement process na sinusunod ng NFA at anong level po ng inventory ang ginagawang sukatan bago po kayo mamili ng panibagong mga stocks?
Okay. Yung ating tinatawag na procurement, yung trade program ng National Food Authority, na tayo po'y namimili sa ating mga magsasaka. Ang pamimili po natin ay 17 pesos, yan po yung base price, at meron tayong 70 centavos per kilo kung yan po ay miyembro sila ng organization o yung tinatawag natin farmers groups. So kung lahat yan, to i-total natin sa farmers group, 17 pesos and centavos yung ating pong basic price. Yan po, ang ulitin ko ulit, ang pamimili ng NFA, National Food Authority, ay presyong pangsuporta. Ang tinatawag natin support price. At hindi tayo magko-compete sa ating mga commercial na bumili ng bigas o palay sa ating mga magsasaka.
Pero napipilitan po tayong bumili sa ating mga magsasaka pag ang presyo ng ating commercial, yung ex-farm natin, ang presyo ay bumaba doon sa ating basic or support price. Kunyari, ang sasabihin natin, umabot sa 15 pesos o 13 pesos yung presyo ng palay. Ang gagawin ng National Food Authority ay mag-intensify ng pamimili dun sa area na yun para matawag natin mataas ang presyo. Yun ang tinatawag natin na price push mechanism. Pagpasok ng NFA, may tutulak ang presyo pataas. Pag mataas ang presyo, ang NFA po naman, kung magbebenta sa atin yung mga magsasaka, tinatanggap po natin yan, pero may choice po sila. Ang importante lang sa atin, na mataas ang presyo, reasonable yung presyo para sa ating mga magsasaka. So yun po yung ating program. Inventaryo po naman, ang requirement po sa atin ay 15 days at any given time.
Aha.
At for start of July, ang July po natin kasi is lean months. Pag yung tawag lean months natin, wala tayong ani. Kung hindi, puro-puro tayo ngayon nagtatanim. So kung July, ang ating pamantayan po dyan ay dapat meron tayong 30 days buffer stock. At any given time, meron tayong 15 days, pero pag patakbo ng July 1 hanggang September 1, meron tayong 30 days. Ano yung equivalent nito? Bakit ang ating pamantayan ay 15 days and 30 days? Yan po ang number of days to last ng ating buffer stock. Ang ating pong consumption sa ngayon, sa buong bansa, no? Kung pag-usapan natin yung in terms of metric tons, yung metric tonelada, no? Ating po consumption per day is 33,600 metric tons per day. So yun yung po ating consumption. Kung ang batayan po natin ang per capita o yung konsumo ng isang tao na 190 per year. So yun ang makukonsumo natin at 119 kilos per year. Ang tayo naman buong bansa, ang consumption natin ay umabot ng 33,600.
Alright.
So kung yun ang ating pamantayan sa ngayon, base doon sa ating consumption, yun ang ating 15 days during at any given time and 30 days pagpatakbo ng July 1. So yun ang ating pamantayan ng ating buffer stock.
Sir Rex, isang issue pa, ano, meron pa bang necessity po tayo na mag-import po ng bigas sa malapit na hinaharap po?
Ang tinitingnan po natin dyan yung ating buffer stock, ano? Yung may programa tayo ng food self-sufficiency sa Department of Agriculture. So, yun ang kung ang tinitingnan natin, ang NFA kasi yung custodian ng government stock. So, kung tayo ang may hawak ng buffer stock ng buong bansa, kailangan po meron tayong inventaryo. So, kung ang ginagawa natin para magkaroon tayo ng inventaryo, dapat mag-procure tayo, bumili sa ating magsasaka, or kung papayagan po tayo ng ating at makita natin din sa ating produksyon, Kailangan mag-import, mag-import po tayo. Pero normally, pag sinasabi na naman ng Department of Agriculture kung anong produksyon at kung kasino at kung magkano or ilan ang import, kung hindi na kailangan mag-import. Ang Department of Agriculture po na aming mother agency ang nagsasabi po niyan.
Alright, panghuling katanungan na lang, Sir Rex. Ano po yung maibibigay niyong advice po sa mga kababayan natin ngayon pong sumasagana po yung ating rice ngayon?
Ang siguro, Kirby, ang ito palagi namin inuulit, ano? Yung food conservation program. Yung ang ating pong walang patumanggang pagsasayang ng ating mga kinakain, lalong-lalo na yung bigas, may mga kasama pa rin tayo, may mga naiiwan sa pinggan, napakadami pong kanin na naiiwan, no? O order ng marami, tapos naiiwanan lang sa ating mga pinggan. So kung sinabi nga ng study ng FNRI na almost 6.2 million Filipinos, no, kung magtipid tayo, ang mapapakain pa sana, no, nasasayang natin na kanin, no? So ang food conservation natin, ang importante po, aside from yung conserving our food, ano, huwag tayo magsayang, we encourage also people, yung mga kasama natin, kahit sa paso, kahit sa mga bakanteng lote, magtanim po tayo kasi lahat po ng alternative o substitute dun sa bigas, ay yun po ay makakatipid ng ating pag-import, makakatipid sa ating pagkonsumo. Yung wastage po natin at pagtatanim, yun po ay makakatulong dun sa ating food self-sufficiency program. Hindi lang naman yung sa bigas, kung hindi yung pagkonsumo natin ng iba't mga pagkain, mga root crops, yung mais, no? In-encourage po natin yan para yung consumption natin sa ating bigas ay hindi maka-encourage na naman doon sa ating importasyon. So ulitin ko po ulit, dapat tutukan natin yung ating food conservation program. Kung kailangan po tayo tanim, kahit sabihin natin sa gulay lang naman, ay kakayahan-kaya natin magtanim ng kahit saan. So yun po ang gagawin natin kasi kung hindi tayo mag-cooperate dito, tayo rin po ang tatamaan nito.
Alright.
Dahil kung isipin natin, pag yung import tayo, pag nagsara po yung ating mga supplier, nako po, napakahirap po.
Alright, maraming maraming salamat, Ginoong Estoperez, sa napakalawak liwanag niyo po sa amin.
Maraming salamat din, Kirby, at sa ating mga tagapanood at sa tagapakinig. Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat.